Ito yung kambyada. Kambyada to mga divers. At ito naman po yung clutch. Then manubela. And ito naman po yung ah, Yawi mga divers. Yan, Yawi. Yan. Maaga na po tayong bumiyahe ngayon papunta sa ano po, Maribago. Maribago destination natin mga drivers. Kaya ako muna yung nagmama-, nagmaniho dito kasi uh, kumakain pa po yung uh, kapitan nito mga drivers. Si, uh, yan po, si Ricoy Balaod. Yung kapitan dito sa ano po, uh, San Pedro five.
Yan. Kumakain pa po sila. Tapos dito, ah, nakisakay na po ako ngayon dito. Dahil marunong naman po ako dito sa pagmaniho ng bangka mga drivers. Um, ako muna yung nagmaniho. Para makakain naman po yung mga staff dito sa bangka na San Pedro mga drivers. Pero malapit na po tayo sa ano po, Maribago. Kunti na lang. Yan. Maganda din pagkakombinar tong kanilang mga ah, gamit dito sa bangka na San Pedro. Itong manubila, ito manubila, kambyada, at saka yung yawin niya mga drivers, andito na po sa gilid ng ano po, gilid ng manubila. Tapos ito naman po yung manual clutch. Yan o, manual clutch yan. Magaling din pagkakombinar. Tapos malaki po yung engine nila mga drivers. Ayun o. six B B one Isuzu. Yan. Yan. Uy. Yan. Ayan po. Pinalitan na po ako kay uh, Junior Ricoy Balaod. Ayan. Oh. Para ano, makapag-tour naman tayo dito sa bangka. Oy! Oscar! <laughs>
Oy! Good morning mga ka-divers! Kain tayo!
Ayan. Tapos ito po yung kumpare ko. Oh, ayan. Abay. Oo.
Hey, guys! Kain tayo guys!
Ayan. Yan, good morning, good morning.
Guys!
Oo, ayan. Kain muna bago trabaho. Yan, thank you, thank you. Yan po, malapit na po tayo sa Maribago mga drivers. Tapos, ayan po, uh, San Pedro five. Thank you for watching.